Ngayon mga kapinta, papakita ko sa inyo yung babarnisan natin na bato. Ito lang po ang gagamitin natin pintura, P Y E Slate Seal. Tsaka ito nga po ng brass, bigay sa atin to ni Antoinette Marasigan, na kasama natin dito sa trabaho. Shoutout sa iyo, Antoinette. Basta ang gagawin nyo muna ng una, ah, lilinisin nyo lahat, alisin nyo yung mga alikabok, yung mga algae, yung basta lilinisin nyo po siya. Ang ginamit natin panlinis dito, yung steel brush. Steel brush po, tapos tubig. Tsaka niliha rin po natin ito para talagang malinis na malinis. Pagkatapos noon, patutuyuin nyo siya dahil ito, ah, hindi, hindi ito maganda kung basa itong paglalagyan nyo, yung may tubig. Ah, hindi ito maganda. Kaya kailangan dito, pa, bago nyo patungan itong slate seal, ah, kailangan dito yung tuyong-tuyo na siya. Tulad nitong ginagawa natin, umaga natin ito nilinis, ngayon tanghali na. Ibig sabihin na tuyong-tuyo na siya. Yan nga po palang kulay ng slate seal, makikita nyo, clear na clear. Clear na clear po ang kulay niya. Ganda. Yan, may first coating na po yan. Second coating na lang natin yan mamaya. Antayin lang natin matuyo. Ang kagandahan po dito sa slate seal, ah, kahit hindi marunong yung magpipintura, kahit po kayo D I Y pwede. Dahil ito po, ah, gagamitin nyo na lang, wala kayong dapat ihalo. Gagamitin nyo na lang to, ipapahid nyo na lang. At ito po, sisimulan na natin itong pagpapahid natin ito. Uubusin natin itong isang litro ng pintura na ginagamit natin, ubusin natin to. Siguro naman ito aabot ng third coating. Kaya sigurado makislap pa itong kalalabasan ng, ng ating gagawin pagbabarnis. Siyempre po, patutuyuin natin yan pagkalipas ng mga kalahating oras, saka natin uli siya papatungan. At yan po, finish na ang ating ginawang pagbabarnis dito sa bato. Mapapansin nyo, napakakintab. Umabot po ito ng third coating ng tatlong paraan po ng pagpapahid natin.